So ayan, pinakang view dito. Tapos pag tumalikod ka, eto na. Eh, lupit, man. Ito yung pinakang background mga sadik pag dito kayo nag-swimming. Para siyang infinity yung pinakang pool niya. Tapos nakatapat din sa may bundok. Tapos kagandahan na ito, yung background kasi is yung bukid. So kung napapansin niyo sa mga uh, mga nakaraang vlog ko is para tayo nasa gitna ng gubat. Pero ngayon, nandito naman tayo sa open open area. So mas maganda yung daloy ng hangin. Pero huwag kayong mag-alala kasi yung tubig naman dito hindi naman ganun kalamig. At saka running water pa rin. What's up mga sadik, Tom T V is in the house again. At ngayong araw na ito ay panibagong running water na naman ang napuntahan natin. Dito lang yan sa may Antipolo City. Dito lang yan sa may Zapanta Resort. Sa lahat ng gusto malaman ko ano pang ibang detalye mga sadik, nood lang tayo. So update lang tayo sa mga halaman na nakita nyo nung mga nakaraan. Siguro mga pangatlong vlog ko na. Ayan o. Uh, di ba? Alagaan nyo lang. Medyo makulimlim yung langit. Pero tuloy pa rin kami kasi wala nga kaming tubig dito. Wala kaming ano, pampaligo. <laughs> So, sibat na tayo. Let's go.
Ate.
Siyempre dating gawi.
Ate, samahan mo na rin ulit ng mais.
Dalawa.
Ilang mais? <laughs> Dalawa, dalawa lang.
Apat.
Apat.
Bali, nandito na tayo sa may mismong kanto ng Zapanta Resort. So, ang palatandaan nyo lang mga sadik, ito, papuntang Cogeo, Marilaque Highway yan. Yung nakita nyo yung R C Cola, bago dumating sa R C Cola, yung gasoline na Hebron, doon lang yung pagitan niya, nasa gitna lang siya. Ito lang yung, ito yung ano, pasukan niya. From highway, siguro mga ano lang to mga sadik, two minutes or one minute lang. one minute lang papasok. twelve oh nine. Siguro mga trekking na ito, ano, two minutes, ay ano, three minutes, ano. Ganda, para ka nasa bukid. Ay, bukid pala talaga. <laughs> Solid, mga sadik, ang ganda rito. Yun. Ganun rin yung cottage, same lang rin. So, yung entrance mga sadik is one hundred po yung entrance pag day tour. Pag night swimming is one hundred fifty. Yung pinakamurang cottage is five hundred at yung pinakamahal is one thousand pesos. Same lang siya ng rate pag ano, overnight yung mga cottage. So, sakto na sakto natin. Maganda yung ano, bagong tanim yung palay.
Sir Tom T V.
Hello po. <laughs> Oy, thank you. Ito po mga sadik yung pinaka-number nila sa mga mag-i-inquire. zero nine six one three hundred seven four two seven and look for Ate Jean. Yeah. Ate Jean, salamat po. Yan tayo mga sadik. Talagang kakain lang, tapos konting lublob, tapos konting kain ulit, sibata tayo.
Nagpatulo kami ng tubig sa amin. Walang lumabas sa gripo. Mahina yata yung pagkabukas namin.
Kaya uh, dito tayo maliligo ngayon kasi nga di ba wala tayong tubig sa bahay.
Walang tubig sa bahay.
Salamat po sa sponsor ng Coca-Cola. From ano po yan?
Gabi na kasi kami nakauwi tayo kagabi.
Zapanta.
Alas diyes na wala.
Binigyan tayo ng free Coca-Cola. <clears throat> Mga sadik, ngayon nga pala, pag pupunta kayo rito, ito yung pinakang magandang site or magandang cottage na pupuntahan nyo bukod doon sa harapan. Kasi ito, harapan, pool nyo na. Pero pag dito kayo, mas, para sa akin mas okay kasi kanto. Kasi ito yung pinakang ano nyo, harapan nyo. Ah, diba? Sorry. So, nandito tayo ngayon sa may Zapanta Resort, mga sadik. Dito lang yan sa may Antipolo City. Malapit sa R C Cola. So, ito yung pinakang pool nila, running water. So, nakita nyo umagos yung tubig dito. Bawat kanto, may tubig ayun. Oh. Running water siya. Tapos, ang entrance is one hundred pesos. Tapos, yung cottage is nag-range sa five hundred to one thousand. Yung mga ganyan one thousand. Tapos may video okay rin yan. Yung mga ganon, eight hundred. Tapos yung na-rent namin is five hundred pesos. May ginagawa pang bagong pool dito, eto. Siguro more or less, mga next year, mas finish na finish na yan. Ang pinakang maganda rito mga sadik is etong background na to. Kitang-kita nyo yung bundok at the same time, yung palayan dito. Yan, green na green. Maganda rito lalo pag umagang umaga. Best spot para sa mga magpi-picture picture. Yan. Makulimlim. Maganda eh. Oh. Sana sa lahat ng mga pupunta rito, maabutan nyo itong palay na to. Siguro mga six months naman to bagong bago anihin. Or four months. Ganda ng ano, solid. Medyo makulimlim.
So mga sadik, bali matatapos na pala yung summer. Ang set naman natin, siguro magpo-food vlog naman tayo. Pero mag-start tayo dito sa Antipolo. So gaya ng dati, pag aalis tayo, dapat malinis. Tara. Yeah. Batsi na tayo mga sadik, tapos diretso tayo Divisoria. Sa panibagong vlog na yon, sa lahat, kasi ang gagawin namin doon, magtitingin kami ng long dress. Marami din pagpipilian kaysa mag-rent ka, one plus, eh doon bibili mo one thousand five hundred, sa'yo na. Pwede mo pa-rent or pwede mo pahiram. Ganda rito. Sa lahat na naghahanap ng running water at gusto yung gantong scenery, nasa gitna kayo ng bukid. Ayan mga sadik. Dito lang yan sa may Antipolo City. Dito lang sa malapit sa may R C Cola. Ayan. Hello po. Thank you po. So ayun, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood ngayong araw na ito. At shoutout kay Grace Ragotero Ponyemas. <laughs> Shoutout na kita kay Bernadette Katabay, kay Diana Chanchan, kay Migs at kay Zia. Syempre, shoutout ulit sa inyo. Maraming maraming salamat. Kila Tisoy at ayun, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood. Peace out.
Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.